Ito na pala yung abstract design mga boss na inukit ko na driftwood, yung kahoy na ito kasi may butas yung kahoy na ito, kaya yung bunganga niya, yan yung ginawa ko talaga na bunganga, yung butas, yung mga simpleng idea lang talaga. So papakita ko naman sa inyo mga boss kung paano siya itimin yung kanyang bigote. Ayan o, na ano ko naman yung kanyang bigote, nagawa ko na kaya initim-itim ko. Ayan yung mga naglampas-lampas na mga itim-itim mga boss, ang diskarte lang dyan, liyahin lang para matanggal yung itim-itim niya, o para may bigote na talaga siya. Yo, ito lang mga simpleng idea. At saka yung mata niya na naman, o, ginamitan ko naman ng mga teknik naman yung bakal na para malagyan siya ng itim. O, yan lang mga diskarte mga boss. O, tingnan nyo, may mukha na talaga yan siya. So ganito lang yung mga idea ko talaga mga boss. Ayan o, bali hindi pa yan siya talagang totally natapos. Ayan, gagawaan ko pa yan siya ng sombrero. At saka ipinis talaga siya para mas maganda na talaga yung mukha nito. O, kung mapapansin nyo yung butas ng kahoy, oh. Yan lang yung mga simpleng idea sa mga driftwood. Kailangan mo lang talaga ng idea at saka kailangan mo din ng talento talaga sa pag-uukit na kahit practice-practice lang yung pag-uukit mo. Ang importante mga boss na didetalye mo yung paggawa. At huwag lang talaga matakot magkamali kasi bawat pagkakamali natin mga boss, dyan tayo natututo. So yan lang mga boss, maraming salamat.